six to sixteen ang score sa nangyayaring labanan sa pagitan ng Team Red at Team Purple sa loob ng Batangas Sports Center. Mahigit na anim na minuto na lang ang natitira at ngayon nga ay makikita ang pagsambot ni Heruela sa bola nang ipasa rito ng kakamping si Rayos ito. Sa pagharap nga ni Heruela sa basket ay nabigla siya dahil si Ricky Mendez ang nasa kanyang harapan. Nagtama ang mata nila at isang jab step lang ang ginawa ni Heruela at tinirahan niya ng harapan si Mendez. Pumasok ang long two na iyon at makikita ang pagngiti niya sa maliit na player na bumantay sa kanya. Pagkasambot naman ni Ricky sa bola nang mapunta muli sa kanila ang possession ay nakita niya ang mabilis na pagtabi sa kanya ni Gabreza. Nasa kanan niya ito at seryoso siyang sinasabayan. Medyo naaasiwa si Mendez sa depensa nito dahil sa tapat ng sanay niyang kamay nakabantay ang kanyang defender. Napilitan tuloy si Ricky na gamitin ang kabila niyang kamay. Dito nga ay mabilis din siyang lumayo kay Gabreza na malalinta ang ginagawa sa kanyang depensa. Ramdam niya ang gigil nito kung kaya't bumigla sila ng galaw papunta sa kaliwa upang gamitin ang screen na ibinigay sa kanya ni Pantaleon. Na-delay ang depensa ni Gabreza dahil doon. At dito na nga niya mabilis na pinatalbog ang bola gamit ang kanan na niyang palad. Inatake nga ni Mendez ang basket kaso lumitaw muli si Gabreza sa kanyang kanan at sa pagdikit nito ay doon na niya ibinato ang bola ng patalbog sa pagitan ng bukas na binti nito. Isang bounce pass ito. Napaseryoso naman si Pantaleon nang dumiretso ito sa kanyang mga kamay at dito na nga nito ito itinira palapit sa basket. Pumasok ang bola sa basket at bumalik ang possession sa purple team. Ipinasa nga ni Corona kay Rayos ang bola, kaso nabigla ito ng isang nakapula ang tumapik nito nang lumitaw sa tabi niya si Mendez. Ang mga manonood ay nabigla sa aggressiveness ni Mendez sa play na iyon. Nagawa niyang agawin ang bola at mabilis itong dumiretso sa three-point area at humarap sa basket para pakawalan ito ng mabilis. Sumilay rin nga ang ngiti sa labi ni Ricky dahil napakagat niya ang dumating na si Gabreza sa kanyang fake. Nasa ere na nga ito na nagulat. Humakbang pa nga si Mendez ng isa palayo rito at dito na siya tumalon ng may kaunting paglayo dahil sumulpot din bigla si Heruela upang siya ay butaan. Nagkatinginan ang mata ng dalawang mahusay na manlalarong iyon at hinampas ni Heruela ang bola kaso hindi niya ito natamaan dahil ang bilis ng pagkawala ng bitaw ni Mendez.
Si Sir Domingo nga ay napatayo na lang sa nasaksihan nitong tira mula sa pinakamaliit na player sa loob ng court. Si Lionel nga ay napaseryoso rin dahil sa pagbulusok ng bola pababa ay hinalit nito ang basket na naghatid ng magandang tunog sa lahat ng mga narito. Kasabay rin nga noon ay ang pagsilbato ni Coach Garvin dahil sa landing area ni Mendez bumagsak si Heruela. Basket counted, bulalas ni Coach at ang mga players niyang nasa tabi ay napakuyom ng kamao at dahan-dahang napangiti dahil sa nasaksihan nila. Ang nakaupo sa sahig na si Mendez ay makikita nga ring nakakuyom ang kamao. Kasunod nito ay ang paglalahad ni Gabreza at Heruela ng kanilang mga kamay upang alalayan itong tumayo. Naisahan mo na naman ako, bulalas ni Gabreza na parang nakakatakot kung makatingin kay Mendez. Nice shot, sabi naman ni Heruela at si Ricky ay napatawa na lang sa sinabi ng dalawa niyang kalaban. Tsamba lang iyon, sabi ni Ricky na nagpasalamat din sa dalawa at pagkatapos noon ay nagpunta na siya sa free throw area. Naipasok pa ni Mendez ang bonus shot at ngayon nga ay makikita ang pag-iingat ng kabilang team dahil baka bumigla na naman daw ito ng steal. Sa pagtawid nga ni Rayo sa bola sa gitna ay nakita niyang hinihingi na kaagad ito ni Heruela. May advantage nga naman daw ito dahil ang defender nitong si Mendez ay five six lamang. Pagkasambot ni Heruela sa bola ay agad niyang hinarap si Mendez para muling magbitaw ng harapang jump shot. Kaso, iba ang nangyari sa pagkakataong ito. Inunahan na siya ni Mendez na gawin iyon. Tinapik ni Ricky ang bolang hawak niya at sa pagtapon nito ay napaseryoso na lang ang lahat nang habulin pa nito iyon sa pagtalbog palabas ng court. Naisalba ni Mendez ang bola at nasambot ito ni Marasigan na nabigla sa ginawa niya. Bumulagta si Mendez at agad ding bumangon na parang walang nangyari. Tumakbo kagad ito at ang napaseryosong si Heruela ay hindi agad nakaalis dahil sa play na iyon. Pasa! Sigaw agad ni Mendez at si Marasigan ay parang natauhan at agad niyang ibinato rito ang bola na bigla namang inagaw ni Gabreza habang nasa ere. Nasa malapit pa na basket si Heruela at mabilis niyang ibinato rito ang bola. Nang sandalingang iyon ay hindi na naman nakahabol pa si Mendez dahil hindi na siya aabot. Tumalon na nga si Heruela, kaso nakatatak pa rin sa isip niya ang play na ginawa ni Mendez. Sa pagbitaw tuloy niya ng jump shot ay hindi niya namalayan na sinabayan pala siya ni Richie Marquez na buong lakas na hinampas ang bola papunta sa kanilang side.
Napangiti agad si Ricky nang masambot ang bolang iyon at si Gabreza ay mabilis naman siyang pinuntahan at dinipensahan ang kanang parte niya. Dito na nga napahinto si Ricky at napangiti sa klase ng depensa ni Gabreza. Dito niya naisip na dahil right-handed siya, kaya raw pala nasa kanan niya ito palagi. Maganda ang depensa mo. Pero pinatalbog ni Mendez ang bola at lumayo ng mabilis kay Gabreza. Mabilis din ako, Mendez, bulalas ni Gabreza, at sa paglapit niya kay Mendez ay napaseryoso siya nang yumuko ito at bumigla ng hakbang pauna upang siya ay lampasan. Ang kaliwang kamay ang ginamit ni Mendez sa pandribble at ang kanan naman ang ginamit niya upang bigyan ng pasimpleng tuon sa hita si Gabreza. Duck in move, bulalas ng team captain ng Batangas team. At tagumpay ang paglusot ni Mendez kay Gabreza na kinakuyom din ito. Heto nga raw si Mendez, aatakihin ang basket. Nakita nga rin niya ang mabilis na pagdating ni Heruela at mukhang sasabayan siya nito. Tumalon si Mendez palapit sa basket at ang mga manonood ay napatayo dahil nasa ere na rin si Heruela. Reverse layup, bulalas ni Heruela, at nang bumali ng galaw si Mendez ay mabilis niyang tiningnan ang bola. Kaso wala na ito sa player na kanyang sinabayan. Isang extra pass ang ginawa ni Mendez sa dumating sa three-point corner na si Ortega. Nabigla si Miko, pero nang makita niyang ngumiti si Mendez sa paglapag nito ay hindi na siya nagdalawang isip na pakawalan ng bolang kanyang hawak. Pumasok iyon sa basket at makikita ang masayang pagngiti ni Ortega sa nag-thumbs up sa kanyang si Mendez. Ah, anong nangyari? Bakit natuwa ako? Naitanong pa nga ni Ortega sa sarili matapos iyon. thirteen to eighteen ang score at limang minuto na lang ang natitira sa laban. Sa pagbalik ng posesyon ng bola sa Team Purple ay naramdaman ng mga ito ang tila pagiging agresibo ng kanilang mga katapatan. Si Rayos nga ay parang maaagawan ni Marasigan kung siya raw ay magkakamali. Si Heruela naman ay kasalukuyang tinatauhan ni Mendez at nakaharang ito rito kung kaya't hindi nito basta mahingi ang bola. Si Gabreza naman ay mabilis na tumakbo upang magbigay ng screen at sa pagtayo nito ay siya naman paggamit ni Heruela rito na mabilis na nagkat sa depensa ng mga nakapula. Si Mendez naman ay mabilis na tinakasan si Gabreza at nang ibato na nga ni Rayos ang bola sa kakamping nagkat ay napaseryoso na naman ang lahat nang ma-intercept ito ni Pantaleon. Natapik nito ang bola at mabilis na hinabol ni Marasigan na pagkakuha ay mabilis na ibinato sa kanilang side.
Ang bilis ni Mendez! Bulalas ng isang nanonood dahil nakatakbo agad ito. Sinambot nito ang bola at si Gabreza ay itinodo ang pagtakbo upang maabutan ito. Kaso sa paglapit niya kay Mendez ay siya namang paghinto nito. Napalampas siya at mabilis na hinabol ang kanyang katapat. Kaso sa pagdikit niya kay Mendez ay dito naman nga umabante ang binata. Nilampasan ni Mendez si Gabreza nang ang bolang nasa kanang kamay niya ay pinatalbog niya papunta sa kanyang kaliwa. Pinadaan niya ito sa kanyang likuran at isang mabilis na behind the back crossover ang nagpaupo kay Gabreza na kinatayo ng mga manonood. Si Lionel Duremdes nga ay napakuyom na lang nang masaksihan ang smoothness ng ankle breaker na iyon. Isang libreng layup ang ginawa ni Mendez at paglapag niya ay napakuyom na lang siya ng kamao at mabilis na naghanda para sa depensa. Ang hindi alam ni Mendez ay maraming nasa loob ng court ang nagawa niyang mapatameme. Hindi nga nila alam kung totoo ba ang kanilang napapanood. Isang five six na player nga ang dinudomina ang mga kasamahan nitong mas matangkad sa kanya. Anong nangyari? Naitanong na nga lang ni Gabreza sa sarili nang siya ay tumayo. Depensa na! Bulalas pa nga ni Mendez at nagulat ang marami nang ang apat nitong kakampi ay sumagot ng pasigaw. Maging ang apat na kasamahan nito ay nagawa niyang pasunurin at tila naging isang team sila na may chemistry matapos iyon. Sa nakalipas pang mga minuto ay tuluyan na ngang nakalamang ang Team Red nang idakdak ni Pantalyon ang bola mula sa alley-oop pass ni Mendez nang sabayan itong depensahan ni Gabreza at Heruela. twenty-one to twenty-three at may natitira na lamang na isang minuto at dalawampung segundo pagkatapos noon. Ang mga players nga ng Batangas team ay hindi maiwasang makaramdam ng saya dahil kung mapipili daw si Mendez para sa kanilang team ay mukhang magkakaroon daw sila ng isang malupit na point guard kapag nagkataon. Nasa purple team ang bola. Kaso nang hawakan ito ni Heruela at postehan si Mendez ay napaseryoso siya nang magmintis ang kanyang fadeaway shot. Ito ay kahit hindi naman ito napigilan ng kanyang defender. Rebound. Ito na nga lang ang nasabi ni Heruela at si Pantalyon ng red team ang kumuha ng bola dahil hindi siya nagawang sabayan ni Corona. Paglapag ni Pantalyon ay mabilis niya itong ibinato kay Marasigan na napangiti ng harangan siya ni Rayos. Tumalon nga siya at ibinato ito sa kasamahan niyang sigurado siyang makakapuntos.
Ikaw na ang bahala, sabi nga ni Marasigan at hindi na niya akalain na mag-e-enjoy siya sa tryout game na ito. Pagsambot naman ni Mendez ay napangiti siya nang harangan siya ni Gabreza. Isang pagkaliwa ang ginawa ni Mendez at sa pagsabay ng kanyang defender ay dito na siya humakbang palalo pauna dahil bumigla ng kanan ng kanyang bantay. Inakala ni Gabreza na magsa-sidestep si Mendez kaso hindi iyon na nangyari, kung kaya't nilampasan na naman siya nito na hindi pa rin niya paniwalaan. Halimaw ang maliit na ito. Paano ito nangyari? Naibulalas na nga ni Gabreza sa kanyang isip at sa pagtingin niya kay Mendez ay siya ring pagdating ni Heruela. Tumalon si Mendez at ganoon din si Heruela. Nakahanda na rin sina Ortega at Marasigan para sa extra pass. Pero sa pagkakataong ito ay iba ang plano ni Giant Slayer. Hangin ang natamaan ni Heruela nang buta niya si Mendez. Kasabay rin ito ay ang pagbitaw ni Mendez sa bola gamit ang kanyang kaliwang kamay. Isang reverse layup iyon at sa pag-angat ng bola ay sumilbato rin si Coach Garvin para bigyan ng foul si Heruela na natamaan din ang kabilang bisig ni Mendez nang hindi tumama ang block nito. Ang bola naman ay tumama muna sa bakal ng ring at ang mga manonood ay napatayo at sa pagtalbog ng bola papunta sa loob ng basket ay siya ring paghiyaw ng ilang players ng Batangas team. Basket counted! Masayang bulalas ni Coach Garvin at makikita nga si Mendez na humihinga ng malalim sa ilalim ng basket habang nasa likuran nito si Heruela na napagtanto na mas magaling raw sa kanya ang munting player na ito. Ang mga katabi naman ni Sir Domingo na komite ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Kung kanina ay parang duda sila sa dinala ni Sir Lim, pero nang mapanood nila ang five six na player na iyon ay tila nagbago na kaagad ang kanilang paniniwala. Si Sir Domingo nga ay napakuyom ng kamao at napangiti sa basketball na napanood niya. Hindi niya alam kung kailan ang huli niyang naramdaman ito. Pero parang sumisiklab sa pagkatao niya ang dugo ng basketball na nagmula sa kanyang lolo. Kapag sinabing basketball dito sa Batangas, Duremdes agad ang unang sasabihin ng sino man. Isa sa mga palaging sinasabi noon ng kanilang Lolo Manuel nang magsimula nitong maging paborito si P J noon. Natatawa na nga lang sila dahil kung ano ang pigil nito sa anak na si Juan na magbasketball ay kabaliktaran naman nang makita nitong maglaro ang apo nitong si P J. Si P J raw ang nagbalik sa lolo nila ng basketball na kinalimutan na nito.
Hindi ito nagawa ni Juan, pero hindi na iyon mahalaga dahil magmula ng araw na iyon, sinabi na ni Don Manuel sa kanyang pitong anak na dapat sila raw ang mamahala sa basketball future ng probinsya ng Batangas. Kung anak nga siya ni Grace, mukhang magiging maganda ang magiging taon namin ngayon sa Maharlika kung magsasama sila ni Lionel sa team. Bakit nga ba hindi? Sila ang Duremdes na dapat na manguna sa team na sinimula ng angkan namin. Tinalo nga ng Team Red ang Team Purple sa score na twenty-nine to twenty-three sa unang laban. At makikita nga ang labis na saya sa mukha ng mga kakampi ni Mendez. Tryout game lang ito, pero ganito ang nangyari na ikinangiti rin ni Ricky dahil puro papuri sa kanya ang mga kakampi niya na kanina lang ay parang ayaw pa sa kanya. Habang naglalakad nga sila papunta sa tabi ay napatingin siya kay Lionel Duremdes na seryosong nakatingin sa kanya. Magiging masaya ang laban naming dalawa mamaya, sabi nga ni Lionel sa sarili. Nang magsimula nga ang laban ng Team White at Blue ay tinambakan agad nila ang kalaban na kinaseryoso ng mga manonood. Ganadong ganado si Lionel na maglaro at tinapos nila ang laban sa score na forty to twenty-three. Tambak ang blue team at makikita nga rin ang ngitian na magpinsan nang bumalik na ang mga naglaro sa tabi ng court. Si Sir Domingo, nakita ang tinginan ng dalawa at nakaramdam siya ng excitement dahil parang magkakaroon daw ng matinding laban ang dalawang ito mamaya sa pagbabalik nila. Ito ay dahil magkakaroon daw muna ng lunch break ang lahat at sinabi ni Coach Garvin na bumalik na lang sila ng alas dos. Ang mga katabi nga ni Sir Domingo ay medyo nabigla dahil parang ang saya raw nito ngayon. Jerwin, sabihin mo nga kina Lionel at kay Mendez na pumunta sa akin. Sabihin mo ay sa akin sumabay para magtanghalian dahil may gusto akong malaman. Wika ni Sir Domingo na biglang ngumiti na ikinaseryoso lalo ng mga kasama nila. Bihira raw itong ngumiti. Pero kasabay rin noon ay ang pagdating ng isang matandang lalaking panot at malaki ang tiyan. Domingo, mag-usap muna tayo sandali. Sabi nga ni P J Duremdes na kinaseryoso ni Domingo. Bakit? Tanong ni Sir Domingo na medyo napaisip. May kailangan muna akong sabihin sa iyo. Tumango naman si Domingo at lumapit kay P J. Kasabay rin ito ay ang pagpunta ni Jerwin sa baba para puntahan si Ricky at Lionel na nagkakaroon ng kaunting kwentuhan sa ibaba. Kung ganoon, pamangkin mo nga siya. Mahinang wika ni Domingo nang sabihin ni P J ang tungkol kay Mendez.
Oo, pero huwag mo na lang sabihin sa kanya na related tayong mga Duremdes sa kanya. Ayaw ni Grace at nirerespeto ko ang kagustuhan niya. Sayang, pero sige P J, napanood mo bang maglaro siya? Mahusay siya kahit five six. Parang nakikita ko ang paglalaro mo sa kanya. Sabi pa nga ni Domingo na ikinangiti naman ni P J. Natural lang iyon siguro. Napangiti namang wika ni P J habang nakatingin sa anak niya at sa pinsan nito. Pero paano ang iniwang mana ng tatay mo kay Grace? Iyan ay i-open ko pa sa kanya kung magkakaroon ako ng chance na makausap siya. Sa kanya nakapangalan ang ilang property ng tatay at karamihan dito ay nandito sa Batangas City. Sabi naman ni P J at napatango naman ang kanyang pinsan na si Domingo.